Umabot na sa mahigit 1,000 tao ang kumpirmadong nasawi sa matinding bakbakan sa Syria sa pagitan ng puwersa ni Ahmed al-Sharaa at sa puwersa ng Alawite na loyalista sa napabagsak na dating pangulo ng Syria na si Bashar al-Assad. Noong unang araw ng pang-aambos ng grupong ito, kumpirmado na meron lamang 13 mga police officers ng Syria ang nasawi. Pero nakaraan lamang ang ilang oras, mabilis itong umakyat, umabot sa mahigit 225. Pero ngayong araw, napakalaki ng numero ng mga kumpirmadong nasawi sa bakbakang ito sapagkat mula 225, ngayon mahigit 1,000 tao na ang nasawi. Dati nang nagbabala ang presidente ng Syria na si Ahmed al-Sharaa o Al-Julani na kung hindi isosurrender ang mga armas ng Alawite ay magbabayad ito. At sa loob ng 48 hours, napakatindi ng ginawa ng puwersa ni Ahmed al-Sharaa. Yan ang ating pag-uusapan sa bidyong ito. Maligayang pagbabalik, mga mahal kong kaibigan. Kumusta ang inyong araw ng Lunes? Ngayon ay March 10, 2025. Isa na namang napakainit at pinakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong bakbakan na nangyayari sa Syria sa puwersa ng bagong pangulo nito na si Ahmed al-Sharaa or kilala sa tawag na Al-Julani laban sa puwersa ng Alawite, grupo ng taong armado na kung saan sila ay mga loyalista sa dating pangulo nito na napabagsak na nagngangalang Bashar al-Assad. Marami ang nag-aakala na tapos na ang gera sa pagitan ni Ahmed al-Sharaa at ng puwersa ni Bashar al-Assad. Lalong-lalo na noong iniwan na nito ang Syria at nagpunta sa Russia dahil hindi nakayanan ang puwersa ni Ahmed al-Sharaa. Meron na ring mga grupo na sumusuporta noon kay Bashar al-Assad ang umanib na sa Russian forces sa pamumuno ni Ahmed al-Sharaa. Nagkaisa na rin ang maraming mga militanteng grupo sa Syria upang magsagawa ng tinatawag ng New Syria. Pero ang hindi alam ng karamihan, meron pa palang mahigpit ang kanilang paniniwala kay Bashar al-Assad. Hindi sila tumalikod Ito ang grupo na tinatawag na Alawite. Mga armado sila. Sila ay mga Shiite Muslim at naniniwala na sila ay descendant ni Ali ibn Abi Talib. Pinsan raw ito ng kanilang propeta na si Prophet Muhammad. Hindi man lang pumasok sa isipan ng maraming puwersa ni Ahmed al-Sharaa na mangyayari ang isang napakatinding ambush. At dahil dito, mga kaibigan, marami sa mga police officers ng Syria ang agad na nasawi. Makalipas lamang ang ilang oras ay nadadagdagan ang mga numbers ng mga nasawi. Umabot agad ito ng 225 hanggang sa nagbabala ang Pangulo ng Syria na si Ahmed al-Sharaa sa grupong Alawite. Sinabi nito, mga kaibigan, na kung hindi nila ibababa ang kanilang mga armas at mag-surrender na sa Syrian forces ay kanila raw itong pagsisisihan. Pero hindi sumuko ang Alawite sa puwersa ng Syria. At makalipas lamang ang 2 araw, mga kaibigan, o 48 hours, nagkaroon ng isang napakatinding bakbakan sa naturang lugar. At mga kaibigan, kumpirmado, mahigit 1,000 ang nasawi. At ang masaklap at nakakalungkot, mga kaibigan, 745 dito ay mga sibilyan. Ang nasabing 745 na kumpirmadong nasawi, mga kaibigan, ito ay ayon sa pagkukumpirma ng The Syrian Observatory of Human Rights. Samantala, sa puwersa ng Syrian Security Forces, 125 lamang ang nasawi. At sa mga Assad loyalist, mga kaibigan, umabot ng 148 ang nasawi. Ngayon, kung ating pagsasamahin ang mga sundalo ng magkabilang panig na nasawi mula sa puwersa ng Syrian Security Forces at sa mga loyalista ni Bashar al-Assad, ay umaabot lamang ito ng 273. Ibig sabihin, sa digmaang ito, pinakarami sa mga nasawi ay mga sibilyan. Ang digmaang ito, mga kaibigan, ay nagsimula lamang nitong nakaraang Huwebes lamang. At ngayon nga, tumambad na agad ang mahigit 1,000 ang nasawi. Yun ngang meron tayong ihilera na lima na mga patay ay napakarami na ngang tingnan. Now, can you imagine, mahigit 1,000 kung ito ay nakahiga at magkatabi? Ano kaya sa paningin ninyo ang inyong masasabi? Kaya, ayon sa gobyerno ng Syria, na ang ginawa ng grupong ito na sumusuporta kay Bashar al-Assad, kinumpirma nito na ito raw ay isang human rights violation. Marami ang mga nagsasabi, mga kaibigan, na ang pamumuno ngayon ni Ahmed al-Sharaa ay nasusubok kung paano niya reresolbahin ang problemang ito. Pero mga kaibigan, nagsalita na si Al-Julani o si Ahmed al-Sharaa kahit na nagaganap pa ang kanilang digmaan ay nananawagan ito ng pagkakaisa.
Ayon sa kanya, mga kaibigan, we have to preserve national unity and domestic peace. Pero niliwanag ni Al-Julani, mga kaibigan, na kahit nananawagan siya ng peace sa mga taong nais manggulo sa Syria, sino man daw ang mananakit ng mga sibilyan ay magbabayad. Pinakalat ni Al-Julani ngayon ang kanyang puwersa, lalong-lalo na, mga kaibigan, sa City of Latakia, malapit sa Mediterranean coastal. Inamin din ni Al-Sharaa, mga kaibigan, na ang Syria has the characteristic for survival. Sa ngayon, mga kaibigan, si Al-Julani ay nagpapakilos ng karagdagang puwersa upang bantayan ang lugar at maliban sa mga lugar, mga kaibigan, kinakailangan rin daw bantayan ang mga sibilyan dahil lumalabas na parang tinatarget ang mga sibilyan. Ano kaya ang magiging susunod na mangyayari sa bansang Syria? At baka naman may mga Pilipino dyan. Mag-ingat po kayo, mga kababayan. At mga kaibigan, aabangan natin ang mga susunod at pinakabagong update sa pagitan ng Syria at sa mga kumakalaban nito, hindi lang sa Syria kundi maging sa Israel, sa Middle East, sa Philippines at sa ibang panig ng mundo. Kaya para maging updated ka, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na rin ang napakaliit nating channel na ito. At mga kaibigan, nais ko ring pasalamatan ang mga taong nagpa-member sa channel na ito. Dahil sa inyong pagpapamember ay nakakatulong kayo na maipagpatuloy ang ating programa. Namimigay kasi tayo ng mga gamit gaya ng tsinelas, damit at kahit bigas para sa mga isla na malapit dito sa Cebu. At kung loloobin ng Diyos ay baka makarating tayo sa ibang lugar. At kung nais mong magpa-member sa channel na ito, ay maaaring i-click lamang ang join button at isa-shoutout ko kayo sa ating mga uploads. Salamat kay Pinoy Tropa TV, kay Victor 1975, kay F-Fire Safety Team at Vlog TV at kay Babylin Santos. At sa lahat ng mga subscribers sa channel na ito, sa mga silent viewers at sa ating mga bashers, maraming maraming salamat sa inyong panunood. Ang mga tao na inyong nakikita ay ang mga taong ating napagkalooban ng kaunting blessing kaya hindi tayo nakapag-upload kahapon. At ako po yung nakatalikod, mga kaibigan. Pasensya na, hindi pa nakikita ang aking muka. At sa lahat ng aking mga kababayan na narito sa Pilipinas at mga OFWs sa iba't ibang panig ng mundo, mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.